Guys, nandito po ako sa Alabang. So ngayon, bibili ako ng Andok's.
Sana all.
Pang ulam mamaya guys. Magkano to? Mag magkano yung ano, isang otsenta? Isa nga. May rice kayo? Dalawa. Opo. Ito, ito, ito.
Oh my God! Wow!
Tapos ano na lang, samahan mo na soft drinks. Yung ano, yung Royal.
Anong soft drinks po? Burger, sir.
Royal. Bili ako ng Andok's guys kasi pang ulam. Ulam mamaya. Andok's. Yan. Magkano lahat?
Remember that. Put it in your mind.
Burger, sir. Lechon baka po. Burger, eighty-five lang.
Burger. Ma- mamaya pagbalik. <laughs>
Lechon baka, sir.
Lechon baka. <laughs> Sige po, salamat po.
Thank you, sir. Come again.
Salamat.
Hindi totoo yan.
Andok's. Opo, salamat. Uwi na ako guys. Kasi bumili lang ako ng aking maulam at pagkain. Dahil ako ay galing sa trabaho. Daming tao.
Ah, guys, malapit na ako makarating sa aking trabaho. Ah, dahil ah, bumili na ako ng pagkain. Ah, guys, may nakita akong matanda. Ayan po. Kawawa. Bigyan ko ng pagkain. Ah, sama sa mga pakiramdam nito. Kuya, pagkain.
Sana all.
Andok's yan, kuya. Andok's. Ayan, tingnan mo. House Royal. Ayan. Ah, medyo mabaho na siya guys kasi sa hindi siguro naliligo. Yan, kainin mo na lang yan. May isang manok yan na paa, tapos yun, may kanin. May isa pa yan. Yan. Taga dito ka lang kuya. Hindi siya nagsasalita guys kasi ayan, may manok yan. Imbis na pagkain ko sana yan mamaya, so nadaanan ko siya na kawawa sa daan. So ngayon, binigyan ko na lang siya ng pagkain. Imbis na kakainin ko yun mamaya, uh, binigay ko na lang sa kanya kasi kawawa naman talaga guys. Tingnan.
Oh my God! Wow!
Ayaw niya magsalita guys kasi uh, mahiyain, tapos uh, ano, inuubo. Masama yung pakiramdam. Ito, soft drinks kuya. Oh. Ay, Royal oh. Kainin mo yan. Huwag kang mahiya. Ingat ka dito kuya. Ingat ka. So guys, uh, yun lang po. Instead na bumili ako sa labas ng pagkain para sa hapunan, uh, binigay ko na lang sa uh, kawawang kababayan natin na nasa daan lang nakatambay at walang trabaho at palaboy-laboy lang. So ingat ka kuya, God bless. Uh, sana pag-ingatan ka ng Panginoon na hindi ka niya pababayaan. Bigyan ka ng lakas palagi, araw-araw.